African swine fever padayon nga nagapanghalit sa pila ka baboy sa probinsya sang Iloilo. Subong holiday season, Provincial Veterinary Office may pahanumdom sa pagkonsumo sang pork products. Si Julius Bilacaol nakatutok.
Tatlo ka tuig matapos manghalit sa swine industry sa probinsya sang Iloilo ang African swine fever. Padayon sa gihapon ini nga nagaluntad sa pila ka lugar sa probinsya. Sa nagligad lang gani nga bulan, may mga report nga nabaton ang Provincial Veterinary Office nga may mga baboy nga nagkalamatay tungod sang A S F.
Nga may ara kung kisa nga mga mortalities sa sa kabaranggayan, especially sa, sa mga backyard farmers naton, but it is uh, isolated cases.
Padayon ang panugyan ni Doctor Tabuada sa hog raisers nga ipatuman gid ang mga pagsulundan kontra A S F. Bangod man sa pila ka pamalatian sa baboy, ginhingyo man sini ang mga konsumidor nga usisaon ang ginabakal nga pork products.
Ang tanan nga mga karne nga ginaihaw sa aton nga slaughterhouses, may ara na siya nga meat inspection certificate gina-issue.
Ang tagiya sang karinderya nga si Manang Joy, adlaw-adlaw nga nagabakal sang baboy nga iya ginaserbe sa iya customers. Ginapasiguro sini nga hilway sa pamalatian ang iya ginabakal.
Ang may ara sa sir nga tatak bala, tapos ang nami gid nga baligya da sa may gasangat bala.
Ang vendor nga si Prince, ginapaihaw sa gindesignar nga slaughterhouse sa Leganes ang iya ginabaligya nga baboy. Kag para wala sang duda, naka-display ang meat inspection certificate sini.
Ginapaagi sa inspection na consult sang banwa na lantaw ka D A kung okay ang baboy.
Sa karon bastante ang supply sang baboy sa probinsya, suno kay Doctor Tabuada. Nagikan sa masobra setenta mil sang Enero, naglabot sa nobenta mil ang ila inventory sini nga Nobyembre. Apang sa pihak sini, ginalauman sa mga vendor nga magasaka ang presyo, bangod magasaka man ang demand sa selebrasyon sang Paskwa kag Bagong Tuig. Sa karon, yara sa trescientos twenty tubtob trescientos kwarenta pesos kada kilo ang presyohan ay isang liempo sa Leganes. Panugyan naman ni Doctor Tabuada sa mga konsumidor nga may reklamo, magpakigangot sa mga meat inspector nga naka-assign sa ilang mga banwa. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol, one. Western Visayas.